Nagbahagi ang trenta'y tres anyos na dating child actress na si Serena Dalrymple ng magandang balita sa kanyang social media account, nang magpost siya ng ilang litrato kasama ang kanyang asawang French-American na si Thomas Bredillet, at ilang prints ng kanilang magiging unang supling. Nagpost ang mag-asawa gamit ang isang lobo na hugis baby. Ang ilang larawan ay nagpakita ng ng sonogram, na may board na nagsasabing March twenty twenty-four ang expected date ng paglabas ng kanilang panganay. Ang kanilang dalawang fur babies ay nakasuot din ng mga bandana na nagsasabing, Big Sister, at Middle Child. "Adding a little more love to our tribe," caption sa post ni Serena. Bumuhos ang congratulatory messages sa comment section mula sa kapwa-artista at taga-suporta ni Serena. Hindi makapaniwala si Angelica Panganiban na magiging lola na siya makaraang ianunsyo ni Serena na magkaka-baby na ito. Bulalas ni Angelica sa comment section, "Wait, lola na kagad ako, yes Mimi. Kailangan niyo mag-visit ni Tita Bean," sagot ni Serena. Reply naman niya sa pagpuso ni Rica, "Mimi X, you're going to be a grandma. B I cannot wait to see you with a babe. I'm a grandmom huho. Please message me how I can see you," ani Rica. Inanunsyo nina Serena at Thomas ang kanilang engagement noong twenty twenty-one at ikinasal noong October two, twenty twenty-two. Si Serena ay kilala sa kanyang mga papel sa mga pelikulang komedya, kasama ang mga veteranong aktor na sina Dolphy, Redford White, at Babalu. Nagretiro siya sa industriya ng showbiz noong two thousands at ngayon ay naninirahan sa Estados Unidos.